Ako rin eh. Alam mo, nung ganun din ako, nung una natin, di ba, nag-play tayong dalawa. Nung una natin dalawa, umiyak ako dito. Nung gabi, umiyak naman ako.
Ako na nga iyak na.
Ako nga din, naiyak ako. Ako rin kasi, namiss ko kasi namiss natin isa't isa eh. Kasi tagal natin hindi nag-play. Di ba? Kaya nung umuwi ako na, umuwi ako.
Tinry ko lang, eh, bakit? Tinry ko lang tumalon dito, tsaka tinry mo ako, tsaka <laughs> nakalaro tayo.
<clears throat> Namiss din kasi kita, kaya tayo nag-play nung ano, di ba? Namiss mo ba ako din naman? Kaya ako naiyak eh. Kaya tuwing gabi,
Tapos,
kaya tuwing gabi, pag hindi ako makatulog, yun, iniisip ko lang kita para makatulog ako.
ako din.
Iniisip,
Ako iniisip ko na iyak ako din.
iniisip, umiiyak. Ako, iniisip ko naman, para makatulog ako, iniisip ko kay ni ate, sana katabi ko kayo matulog. Ano, nakakaisip ako ng mabuti.
Ang sino ba mas malove mo?
Hmm?
Sino mas love mo?
Sa'yo kanino?
Ate o ako?
Parehas ko kayo love.
Isa lang.
Ay, ikaw.
<laughs> Kasi hindi na kayo nang lalaro.
Kasi nga, hindi na siya baby. Pero parehas ko kayo love.
Pero baby pa rin ako ng konti.
Oo nga, mas baby ka lang ng konti. Kasama mo ba ni mami?
Hmm?
Sino mas love mo?
Hmm? Hmm?
Eh, siguro si mami mas love mo.
Like, sino mas love ka?
Hmm.
Kaya sabi mo pangalan.
Daddy.
O?
Mami.
Mami o mama?
Ako, sa mami.
Si mami?
Hmm. Sino kaya? Sino kaya mas amin mas love mo?
Hindi naman yun nakikipaglaro sa akin.
Bakit? Di ka nadalaro di ba na?
Pero, siyempre, nanay na yun eh. Eh, bakit pag ikaw tatay ba?
Hmm. Anak ko
<laughs> Ay, sa bagay, tawag ko sa'yo, daddy. <laughs>
Kaya pala. Hindi siya nakikipag-play sa'yo? Walang nakikipag-play.
Eh, bakit ikaw ang nakikipaglaro sa akin kahit
Kahit matanda na ako. Eh, syempre, love kita eh. Kahit ka ate din naman, nakikipag-play ako kay ate ah.
hindi naman yun nakikipaglaro sa'yo?
Eh, hindi mo lang nakikita. Iba yung laro namin na ni ate kasi nga, si ate, medyo dalaga na.
Anong laro?
Yung ano-ano lang. Nakikipagbiroan lang. Joke-joke, mga joke.
Nanay, tatay. Nanay, tatay.
Hmm. Ubusin meron pa pita. Ay, ganito. Wait lang. Close mo natin ito.
Nanay, tatay.
Ay, tatay. Gusto ko.
Na, ganito, na, na, <laughs> na, na.
Wala, tatakpan ko na. Eh! Go.
Paano nanay, tatay?
Baliktad. Nanay. <laughs> Ulit, ulit.
<laughs>
Ulit, paano? Paano ba?
Ikaw, ganito.
Sige.
Ay, wala.
Oh.
Nanay.
Nanay, tatay.
Ta.
Paano ba?
Ganito yung isa. Yung una ganito.
Ay. Sige,
Susunod ganito.
<laughs> Ano ba? Mali, gano'n.
Ulit, ulit.
Ganun muna. Nanay, ta <laughs> hindi ka naman din pala marunong, eh.
Nanay. Ta. Eh, ikaw yung di marunong.
Ulit, turuan mo kasi muna, una ganito, ha.
Nanay. Ta.
<laughs> Oo, oh.
Tatay, ganito ikaw eh. Ganito. Ulit.
Oh, sige.
Nanay.
Nanay, oh.
Ta. Tay. Tay. Ulit.
<laughs>
Ulit.
Nanay, ta oh.
Nanay. Ta. Ah, dito yung kamay mo eh.
Oo, ganun nga, ginagaya lang kita, eh, oh.
Eh, ginawa ganito eh. Ulit.
Nana mali, gano'n ba 'yun?
Nanay.
Oh.
Ulit.
Oh, oo. <laughs>
Nanay. Ta. Eh, ikaw yung bababa dito.
<laughs> Bababa nga ng gano'n, oh.
Okay.
Oh, baliktad ka rin <laughs> Na
<laughs> Nanay. Ta.
oh, mali <laughs> mali ka nalilito. Nalilito ka naman. Nalilito ka naman.
Ako yung ano dito.
Okey, ulit.
Tsaka ikaw yung bababa.
Nanay,
Ah, dito!
oh, gano'n, oh, gaganon ka, oh.
Eh, dito ka! Dito yung kamay mo mismo.
Oh, gano'n.
Gaganon ako. Ganito.
Oh. Ah.
Ganon! Okay.
Oh, mali ka na.
Na.
<laughs> Oo, mali ka, sabi mo pababa ka, baliktad ka. <laughs> Mali ka naman.
Nanay, ta, tay.
Nanay, ta
Eh, sabi di ba dito yung kamay?
Hindi nga pina-perfect.
Ay! Ay, nanay, ta.
Ta <laughs>
Hindi tayo sabay. Okay, go.
Mali. <laughs>
Again, again. Nanay, ta.
Oo, mali ka, mali. 'Pag gano'n ka, mali ka. <laughs> Mali, mali.
Ulitin natin yung ganon-ganon.
Okey, paano?
Dito ka. Yung, <laughs> di ba pagod?
Oo, gano'n.
Okay.
Na
Nanay, ta.
Oo, mali ka na naman. <laughs> Mali, mali, mali ka, eh.
Ay, ginagawa ni kasi.
Kotse ba 'yan?
Nanay,
Ano ba? Ay.
ta.
<laughs> Mali ka, ako ba gaganon?
Ay! Ay, ulit. Nanay, ta.
Diretso, sige, diretso na lang.
Oh, sige.
Oh, gano'n, ah. Ulit, eh. Sana mali! <laughs>
<laughs> Ulit.
Na <laughs> Sige, ikaw kanta.
Na. Ako! Ay, bakit sabay tayo? Nanay, ta.
Nanay, ta
Bye! Gusto ko.
Ko, Wala, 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 wala. One, and two. Ganun, ulit. Ulit. Dahan-dahan muna, dahan.
Nine.
Tatay. Una ulit. Ganun. Ano ba? Nakakalimutan. Nanay, tatay.
Again! Again! Na! Ay, napaling yung kamay ko.
Nanay, tatay.
Five.
Mali.
Again! Again.
Sige, sige. Nanay, tatay.
Nanay, pa,
Diretso.
Ta, ta.
Tay. Ganun muna, ganun muna. Ulit, diretso na.
Nanay, tatay.
Nanay, tatay. <laughs> Paano ba kasi? Ang ganito gagawin. Una.
Like this, gagawin.
Ah.
Ano, wag mo ako pa?
Nanay. Oh, like this, like this ko ba dyan?
Again, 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 again.
<laughs> Ah, sige.
Na, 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 ta.
Oh. Nanay, tatay.
Again. Na, na, na.
Nanay. Ganun na lang pala, para mabilis agad. Ito, ganito. Hindi, tuturuan kita. 1, 2, 3. Ganun muna. Ulit, ulit natin. 1, 2, 2. Ganun, makakalimutan mo. 1, 2, 3.
1, 2, 3,
Ganun. Ito muna, isa lang. 4, 5. Ganun, ulit. Una muna.
6.
<laughs> Ulit. Ulit. Una na.
Nanay, ta, tay.
Nanay, tatay. 1. Malakas na pala, clap.
Eh, asan yung ano? Yung asan yung, di ba ganun lang?
Nanay, ta, oh.
Eh, asan na naman yung isa pang ganon?
Oh, dalawa, doble na natin. 2 times na lang natin yan.
Na,
Nanay, tatay. Isa pa ulit. Kong tinapay. Ate. Ganon na. Ganon, ganon na. Pag-clap mo. Clap, clap. Oh, ganon. Ulit. Ate.
ako ulit.
Kuya. Ah, nanay, ta.
Na.
<laughs>
Again.
Mali na rin.
Nanay, tatay, gusto ko tinapay.
Nanay, tatay. Gusto kong tinapay. Ate. Kuya. Mali, mali.
Iba na lang, chomp, chomp.
Ay, yung pita naman, pita.
Chomp, chomp.
Hi guys, kami. Hi guys, welcome to my vlog.
Jump, jump.
Jump, jump. Patayin ko na muna ito ha. Bye, bye ka na. Bye, bye guys. Bye.